Ayaw.
Okay, welcome back, mga matatakaw.
Ayan. <laughs> Ang review natin ay yung candy na Tootsie Roll. Meron na tayo ini-
Tootsie Roll. Ayan, ganyan yan. Okay.
<laughs> Meron tayo dito sa Pilipinas. So, kung pinanganak kayo ng nineteen something, <laughs> uso to dati.
Oo. nineteen
Hindi pa ako
nineteen ninety
nineties na.
nakakain yan.
yan. Masarap. Hindi ka ba nakakain ito? Ayan, yung generation niya ng mil- mga millennials, hindi raw siya nakakain. So, nakakita, nakakita ko nito dito sa Amerika.
Hindi.
So, binili ko to bago sila dumating. Ayan, titikman natin kung ano ang, ano, oo, kung anong lasa.
Buksan ko na to. Tama ba?
Mm-mm. Two in one yan, oh.
Paano ba ito binubuksan? Ah, ganun din?
Diyan, sa ibaw. Yan, very good.
Mm, pakita mo yung laman. Ito ang laman sa loob. Ayan, marami siyang laman.
Mm.
Ooh, ah, madami ba yun?
Buso, buhos mo dito. Ayan.
Unti lang eh.
Oh, ayan, may lalagyan ka na, may alkansya ka pa, oh.
Oo nga. O, di ba? Pwede na.
Two in one yan, oh.
Ay, alkansya nga ano.
O nga no.
Mm-mm.
Ang galing nga. Pwede yan paregalo sa mga bata.
Galing ah.
Tigas.
Candy laman.
Yan,
Okay na ako niyan.
Ayan.
alkansya.
Iuwi po yan ni Riley.
Cute na. Mm.
Hindi, dito ako mag-iipon.
Pag uwi niya sa Pilipinas.
Dito daw siya mag-iipon.
<laughs> Mag-iipon siya ng lata. O, dali, tikman natin kung anong sarap.
Okay.
Kung anong sarap. <laughs>
Kung anong sarap. <laughs>
Wala, uy, kinuha yun sa akin.
Oy, hindi to ex- hindi to expired ah. Ano to? June six, twenty twenty-two.
Oh, ayan.
Pag ito, masarap ako makakaubos na ito.
So, totoo dapat las totoo dapat lasa nito.
Ay, te, ba't ang tigas?
Ay, bakit matigas to?
Gininaw to malamang.
Ay, malamig kasi dito sa Amerika. Di ba dapat ang Tootsie Roll malambot?
Malambot nga.
Ang tigas. Matatanggal ata ang ngipin ko dito.
Pero parehas pa rin ang lasa. Sarap. Ganun pa rin. Para tuloy ako na sa Pilipinas.
Ang tigas, matatanggal ang ngipin ko dito.
Huwag mo nguyain, sipsipin mo.
<laughs>
<laughs>
Ayun, nakagat ko na rin.
Oo nga, kalasa na. Kalasa ng nasa Pilipinas noong nineteen nineties.
Hindi na to kilala ng mga ano, generation
Millennials.
Ako, alam ko yan.
ngayon.
Kilala ko pa yan, hindi ko pa nakain.
Mm, sarap, di ba?
Masarap siya. Chocolate flavor na parang may milk.
Mm-mm.
O laway ko yun. <laughs>
Okay lang naman.
<coughs>
Okay lang naman.
Laway ko yun sa expired na candy.
Kasi sobrang
<laughs>
sobrang tigas, ang hirap nguyain eh. Malambot naman talaga to. Gininaw lang kasi siya, nandito siya sa Amerika.
Pag ano, pag ang ngipin niyo umuuga, takot kayo sa dentista, kumain kayo nito Tootsie Roll. <laughs>
Baka.
Tanggal ang ipin mo.
Tanggal ang ngipin mo, ang tigas eh. <laughs>
Hindi mo na kailangan ng dentista.
Pero masarap siya, lasa, parang lasa siyang ano, um, cappuccino.
Hindi rin.
Parang kape, hindi ba?
Hindi. Nasaan candy?
Candy, chocolate.
Chocolate.
Hmm. Chocolate milk.
Mm, masarap.
Ang sakit na ng panga ko.
Dapat ito muna ata ang nirate natin eh. Kasi parang matagal ito maubos. <laughs> Mm, di ba?
Pwede ko na naman lunukin.
Mm, may isa pa po tayo.
Mm, halata bumalik man yung bibig.
Lunukin ko na.
Kung marami pa, huwag mo na.
Mukhang masarap to. Basahin mo kung ano meron.
Ito yung next namin. Caramel. Peanut crisp cluster. Papa chocolate, parang chocolate.
Yeah. Basahin mo kung ano meron sa loob. Ano sa harap?
Ano meron sa harap? Ay, meron.
Ano sa baba?
Peanuts, caramel, and crispy rice. Ayun. Yun ang kung ano niya, ingredients. Meron siyang milk chocolate.
Ubus na. Di rin ako isang buo. <laughs>
Okay, expiration nito is wala atang nakalagay.
Sige, open natin. Meron.
Meron. Meron yan.
Oh, November twenty twenty-two.
Buksan na!
Excited? Openin ko na.
Mm.
Buksan na!
Hindi pa po expired dyan. Sa tama ang ating review dyan. <laughs> Ganyan talaga lasa niyan.
Mm-mm. Jaran!
Uy, yan ang itsura.
Oh, ito, ito, tissue to, tissue. Uy, nagmamadali.
Ang bilis ng bata. <laughs>
Nagmamadali, porky chocolate.
Tingnan mo itsura sa loob. Ganun dyan.
Pumatong.
Mami sa'yo ito.
Meron po dito.
Kinamay, kinamay.
Mami sa'yo ito.
Walo ang laman, walo.
Mm, ayan.
Ang ganda siya pang regalo. No?
Hmm, God.
Magkano ganito?
One dollar.
Ah, kakain na?
Original price? Ah.
Diba?
Asan yung isa? May nagnenok na.
Hindi ko pa nang kagat eh.
Oh. One dollar. Dito daw. Original price. Mm.
Made in ano yan?
Kain na ako.
Um,
Hindi pa pwede.
U S A. Dito siya sa U S A ginawa.
Mm.
O, diba? Ang kalat ng chocolate. Grabe, hindi ko pa naubos yung sa akin eh.
Lasa Cloud nine.
Hindi.
Cloud nine. Wala kayo yung Big Bang. Cloud nine. Ang tamis? May nagluluwa po ng Tootsie Roll. <laughs> Excited kumain ng isa niluluwa.
Hindi ko malunok eh. Sige, kayo muna kumain. Mamaya na ako.
Masarap siya, no? Maalat na matamis. Tsaka ano siya, comparable siya sa Cloud nine.
Dito tayo sa ma... Meron kasi siyang ano...
Ang sarap. Crispies. Anong tawag doon? Pinipig ba yun? Masarap. Matamis lang.
Ay.
Meron siyang...
Mm.
Hindi.
Meron siyang hindi. <laughs>
Ay, ay.
Iba yung lasa ng chocolate niya.
Parang puro asukal eh.
Mm.
Ang tamis.
Lasang amoy ng bahay mo.
Bakit? <laughs> Ano amoy ng bahay ko?
<laughs>
Ang tamis.
Amoy matamis?
Masarap naman eh.
Ang tamis.
Matamis?
Umiyak ka mo.
Matamis ba? Parang mas matamis pa yung Tootsie Roll eh.
Hindi, mas matamis to.
Diyan mas matamis yan. Mm. Maniwala kayo sa amin, dalawa kami. <laughs>
Okay, so, ano na?
Ang verdict, pwede na. Pwede na sa kanya.
Matamis to. Matamis masyado matamis. Pero yung Tootsie Roll, tama lang, sakto lang.
Oo nga, matamis nga.
Mm, sige.
Matamis nga, ayaw nila, akin na lang to.
<laughs>
Yes, meron na naman ako na huling bat.
Da- dalawa na yung sa'yo. Itong Tootsie Roll.
Mamaya pag uwi mo, baka diabetic ka na.
Ito Tootsie Roll sa'yo.
Para saan?
Sa'yo na lang. Kasi si mami mo nakadalawa na.
To?
Mm. Bigyan, bigyan si Uncle Steve.
Ako uubos na ito?
Pag uwi ko daw, baka diabetic na ako.
<laughs>
Hmm.
Sabi ng anak ko. Okay, so ang verdict ay parang may bawas yung iba dito ah.
Wala.
Wala. Walang kumagat niyan.
Maganda siya pang regalo sa mga mahilig sa matatamis. Ayan. Ang ganda niya, di ba?
Mm-mm.
Si Daddy.
Social.
Mami, regalo mo yan.
Huwag kayo maing huwag kang maingay.
Mm.
Huwag po kayong magme-message sa akin, ha?
<laughs> yung, yung mga gusto magpabili.
Wala po akong pambili.
<laughs>
Magpadala kayo ng pera pag gusto niyo magpabili.
One, da- wa- one dollar po ito, one dollar. <laughs>
<laughs> Magkano daw yung one dollar?
fifty pesos.
fifty pesos.
Oh, fifty pesos lang. Padala niyo na sa GCash ko, char.
fifty pesos, walo laman. Ayan.
Mm.
fifty.
Okay, that's it for today.
fifty pesos, walang tubo. Oh, ayan na, walang tubo ah.
Wala, walang tubo. Oy, may tax yan.
Ay, may tax pa pala.
One dollar plus tax.
Oh, magkano yun?
Hindi ko alam.
sixty-five.
Mga one point something.
Mm. Okay. O, sige, yun lang. O, huwag kayong magte-text ha. <laughs>
<laughs> O sige, bye!
Okay, see you later.
Ah!